Good evening to all my subscriber. Ayan, ang Inday. Naka-dress. At uh, kapag talaga nakaayos ang suot mo, kahit nasa gitna na ng pedestrian ang kotse, tumitigil para ikaw ay tumawid. Charot. Malamig po ngayon, pero hindi ganun kalamigan. At yung suot kong ito ay gustong-gusto ko kasi pang taglamig talaga. Anyway, hindi ko po ito binili. Noong mga nakaraang taon, kami po ay naglalakad at marami po nagtatapon ng damit. Parang nagustuhan ko siyang kunin kasi mahaba. Sabi ko magagamit ko to pag winter time. Diba? Pagpasok ko sa hotel, ito ang suot ko. Tapos, change outfit. Okay. Ang ganda dito sa Beersheba. Liwanag. Nahigab-higab na ako. Paano ko kaya madidiskartehan yung special kimchi? Kagabi tinalupan ko na. Nilagay ko sa chiller. Mamaya, gagawa ko ng paraan para maipag-, ma-slice ko na siya. And then, tomorrow is, uh, ano bang araw na bukas? Wednesday. And then, parang nasilip ko, parang panggabi ulit ako sa Thursday. At dun sa mga araw na yun, baka dun ko matapos yung kimchi na pinapagawa sa akin. Baka Wednesday, Thursday in the morning. Kailangan magawa ko kasi baka yung cabbage niya masira. Sa bagay, malamig naman. Hindi basta masisira yon. Pag, uh, summertime, sira agad ang cabbage. Nakakamiss din sa atin umuwi. Kaso ang mahal ng ticket. Binibigyan kami lahat ng pagkakataong makapagbakasyon ng Pilipinas. Parang gusto ko pag nagbakasyon ako, gusto ko uuwi lang, kakain sama-sama, sisimba, tutulog, magpapahinga, magpamassage ng katawan, kasi bugbog na bugbog na. <laughs> Yun lang parang gusto kong mangyari. At kung may excess money, mag-tour katulad ng ginawa ko nung galing akong Korea. Nagpunta kami Boracay na hindi makalimutan ng aking nanay. Pero bulag na siya, hindi na niya makikita. At sabi niya, walang kasing tulad ang buhangin ng Boracay kay napakaganda ng buhangin. Puting-puti daw.
Para siyang bata doon na naglalaro. First time niyang mamasyal. Alam niyo mga pa- panahon noon, hindi sila nakakapamasyal. Mahigpit ang mga magulang, ang mga lolo't lola ko. Bahay-bahay lang talaga sila. Kaya iniisip ko kahit isang lugar lang mapuntahan ko makapagbakasyon, okay na. Tapos balik uli ng Israel. Bye-bye! Habang masarap maglakad sa gabi, hindi naman po ganun kasobrang kalamig-lamig. Basta yung paa nyo, may balot na medyas. Parang wala pa yung dalawa, nagbiyahe ng Jerusalem. Anyway, matutulog muna ako. Gigising ako ng madaling araw, doon ko sisimulan i-chop yung mga ano, binalatan ko mga ingredients para sa kimchi. Hanapin ko yung Korean powder na natira ko pa. Bye!